Ako pala si Marlon. So tayo, nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon, binibili ko ng mga grocery, tapos pinamimigay ko sa mga kagaya nyo po.
Maraming salamat kung may mga katulad mo kaya na tumutulong sa amin na mahirap at namamalimos sa kalsada.
Hi, Tay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo?
Edgar.
Ilang taon na po kayo?
57.
Ano po ginagawa nyo dito, Tay?
Diyan, Sir Toda, ito naghanap ko dyan, namalimos lang ako, nangingi ako sa mga tao para ano, may makain ako sa araw-araw.
Ah, nanlilimos kayo?
Ha?
Taga saan po kayo?
Diyan lang ako sa Harrison, pero wala na kaming bahay roon. Umuwi na mga kapatid ko, mga kamag-anak ko doon sa Cavite. Andun na sila lahat.
So kayo po iniwan?
Hindi ako mismo ang umalis sa ano sa kanila dahil may mga sarili-sarili silang pamilya. Nandun sila sa Cavite, sa Indang 13, sa Manggahan. Mga kapatid ko nandun, ang iba sa malayo. Kaya ayoko na makihapila sa kanila at namumuhay ako sa sarili ko para ano, wala masabi mga asawa at anak nila sa akin. At bubuhayin ko sa sarili ko. Tama rin na nalaman kung ano, magandang pamaraan, mabuting pamaraan.
Alam po ba ng mga kapatid nyo, Tay, na nandito kayo nanlilimos?
Sa ngayon, alam ko, hindi nila alam na nangyayari sa akin ito dahil alam nila, meron pa ako inuwang bahay dyan sa Sampaloc. May bahay ako, may sarili akong bahay dyan. Kaso umalis na rin ako doon kasi namatay na ang nanay at tatay ko, wala na.
So dito lang kayo natutulog sa kalsada?
Kung saan ako buti ng gabi, nandun doon lang ako at ako sama ko to.
Kasama nyo yung aso.
Yun lang ang ano ko dito at ano sa isa tabi lang kami para hindi naman masyadong ano sa daanan, nakakaistorbo.
Wala po ba kayong asawa, Tay?
Dati meron, ngayon wala na, hiwalay na kami. Meron nag-asawa ng ibang asawa ko at ang anak ko, meron ako anak sa kanya, isa babae. At wala na, matagal na kami hiwalay.
Ay, hindi po alam ng anak nyo, Tay, na nandito lang kayo nanlilimos?
Oo, hindi niya alam. At saka maliit pa ang anak ko, hindi mo ako nakilala, namulatan ang anak ko, ang sarili ko.
Hindi kayo nakilala ng anak nyo.
Hindi, mula nun, hindi na, tsaka ano. Ayoko na rin na maano niya ako bilang sama kasi ba, ang sitwasyon ng buhay ko hindi maganda.
Dapat, Tay, bumalik kayo sa kapatid nyo para maalagaan din kayo.
Darating ang panahon na uwi rin ako sa amin at yun lang ang tamang panahon uwi ako. Kaya bakit nung mga December, uwi na ako doon. Kasi di ko kasi umuwi ako, pinapasya ko sila tapos umalis din ako. Ayun, mga kinukumusta ko sila.
Pero hindi nila alam na nanlilimos kayo, Tay.
Hindi nila alam. Ako lang may kagustuhan nito. At alam ko nga hindi sila papayag na ganito ang buhay ko.
Sa isang araw, Tay, nakakamagkano kayo ng limos?
Ako nga, maraming nagbibigay, ano, 200, mahigit, gano'n. Pag wala, mga 100, 50, gano'n. Pang araw-araw lang, almusal, tanghali, gano'n, kape, yun.
Dito nga lang ako kumuha ng pangkape kanina at yan, nakakuha ko ng barya.
Buti may mga nagbibigay sa inyo tayo dito na dumadaan.
Kahit pa paano sa mga naawa, yun, may mga mababait dyan na meron at nakakaangat sa buhay, yun. Nagbibigay din sila kahit pa paano.
Ako pala si Marlon. So tayo, nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon, binibili ko ng mga grocery, tapos pinamimigay ko sa mga kagaya nyo po.
Maraming salamat kung may mga katulad mo kaya na tumutulong sa amin na mahirap at namamalimos sa kalsada na walang tinitira. May matira man pero sa kagustuhan na lamang muna na mag-isa. Yun ang nagiging buhay namin ganito.
So bibigyan kita tayo ng grocery dahil nakita ka namin dito. So mag-ingat na lang kayo tayo dito ha.
Oh, sige, maraming salamat ano at yun lang. Oh.
Wala po kayong sasabihin sa mga kapatid nyo?
Wala na akong sa anong message sa kanila sa mga kapatid ko kasi ayoko malaman nila ganitong ang sitwasyon ko at ayoko malaman at makita nila. Ganun.
Sige tayo, bibigyan na kita ng grocery ha. Ito po.
Sige, maraming salamat.
Oo, salamat tayo ha.
Maraming salamat na ganun din siya. Ingat kayo lagi sir.